Volleyball player na si SisiRondina binatikos online dahil sa hindi kilala ang SB19. Agad na humingi ng sorry ang indoor at beach volleyball player na si Cherry Ann Quipanes Rondina o mas kilala sa tawag na SisiRondina dahil sa pangyayaring naganap sa Pistang Pinoy sa Korea 2024. Usap-usapan ngayon sa social media ang banggaan sa pagitan ng A'TIN, tawag sa SB19 fans at Philippine volleyball community matapos na i-call out ng isang A'TIN si SisiRondina dahil sa hindi lamang nito kilala ang boy group na SB19.
Performances that you're looking forward to?
SB19 daw po.
Oh, ayan. Di, Starbucks lang alam ko.
Magkaparehong ang guest sa nasabing event sa Korea ang Alas Pilipinas at SB19 na kung saan nagpasaya ng marami nating kababayang Pinoy sa gitna ng ipinagdiriwang nilang kapistahan. Subalit, nauwi nga sa issue ang tagpo sa pagitan ng SB19 at ng miyembro ng Alas Pilipinas na si SisiRondina dahil sa hindi lamang nito kilala ang boy group. Nang matanong kasi si Sisi kung kaninong performances ang inaabangan nito, maraming tao ang naghiyawan ng SB19. Dahil sa hindi nga ito kilala ng volleyball player, ay pabiro niyang sinabing Starbucks lamang ang kanyang alam. B. Starbucks lang alam ko. Tila may ilan ngang A'TIN ang na-offend sa sinabi ni SisiRondina, katulad na lamang ng Twitter user na si @gingeral_22 na kung saan inaming nagpadala pa ng mensahe kay Sisi dahil sa ginawa nito sa iniidolo niyang SB19. Same here sis, medyo nagmo-move on na nga ako. Hindi ko din naman siya kilala. Kailangan ko siya i-message kasi masakit kanina. Di ko kayang di niya malaman. Medyo hard ang minessage ko sa kanya but no bad words. And she's apologetic naman and sincere sa pag-sorry. So, okay na ako. Sa kanyang now deleted Twitter post, ipinakita rin nito ang paghingi ng sorry ni SisiRondina na may caption na, "Hello mga Caps, nag-sorry na si Ate Athlete. Okay na din ako. Buti at na. Salamat ate." Mensahe naman ni Sisi, "Ay sorry po if na-offend ko po kayo. Pasensya na po. Noted lahat sinabi niyo po. Sorry po." Samantala sa isang live, nagpaabot ulit ng sorry si SisiRondina sa mga fans ng SB19 dahil sa kanyang nasabi sa Pistang Pinoy sa Korea 2024. Ipinaliwanag nito ang kanyang side at sinabing hindi niya talaga alam ang SB19 kaya pabiro niyang sinabi ang Starbucks. Ngunit sa huli ay taus-pusong paghingi ng sorry ang ginawa ni Sisi. Sorry po talaga, I'm really sorry. Sa kabilang banda, agad namang kinall out ni SB19 Stell ang kanilang fan na binatikos si SisiRondina at sinabing hindi niya tinatolerate ang ganitong gawain.
I personally don't tolerate this kind of behavior. Stop this. Maging si SB19 Pablo ay may panawagan din sa kanilang mga fans. Respect and acknowledge na hindi lahat ng tao aware or kilala ang grupo namin. Hindi rin sa lahat ng oras, everyone will hold a favorable opinion of us. That's fine. There's no reason to spread hate, disrespect, or drag down our fellow Filipinos.